Kamusta mga tol? O ito naman ha, Indiana Pacers official roster. Lumakas ba o humina yung natalo sa East Finals na Indiana Pacers para sa next season? E tirahin na natin yan, pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game. Siyempre, Indiana Pacers naman, no? Kasi umabot sila ng East Finals eh. Tsaka na yung mga maaga nalaglag sa playoffs, tsaka hindi nakapasok sa playoffs. Last year, ang Indiana Pacers mga tol, yung first five nila, Tyrese Haliburton, Andrew Nembhard, Aaron Will Smith, Pascal Siakam, tsaka Tina Turner. Tapos yung mga pamalit naman nila, yung tropa ni Kakashi, T J Hotdog McConnell, Ben Sheppard, Benedict Mathurin, Isaiah Jackson, Jalen Smith, Doug McDermott, at yung mga bangko, Kendall Brown, James Johnson, tsaka Jarace Walker. So anong ginawa ng Pacers para sa next season? Lumakas ba sila o humina? Sinong mga umalis tsaka sinong bago? Eto mga tol, Tyrese Haliburton, twenty-four years old pa lang, five years two hundred six million dollars yung contract noong twenty twenty-three. So hanggang twenty twenty-eight pa siya sa Indiana Pacers. Si Andrew Nembhard naman, pumirma to nitong July lang eh no? three years fifty-eight million dollars, hanggang twenty twenty-seven pa siya sa Pacers. Si Aaron Will Smith naman, three years, thirty-three million dollars naman noong twenty twenty-three. So hanggang twenty twenty-six pa siya sa Pacers. Si Pascal Siakam naman, four years, one hundred eighty-nine million dollars. Etong July lang, balato naman tol. Hanggang twenty twenty-seven pa siya sa Pacers. At si Tina Turner mga tol, two years, forty-one million dollars noong twenty twenty-three. So hanggang this year na lang siya sa Pacers. Hoy, like mo ha, kalimutan mo na yung ex mo, pero wag na wag mong kakalimutan mag-like. Mag-like ka na! Tapos yung tropa ni Kakashi, four years, fifty-eight million dollars, ngayong July lang din eh. Hanggang twenty twenty-seven pa siya sa Pacers. Si T J Hotdog McConnell naman, four years, forty-five million dollars, ngayong September lang. Hanggang twenty twenty-eight pa siya sa Pacers. Si Ben Sheppard naman, four years, thirteen million dollars, rookie contract to noong twenty twenty-three pa. So team option siya next season naman. Si Benedict Mathurin naman, rookie contract din noong twenty twenty-two naman. Kinuha ng Pacers yung team option, so nasa Pacers pa rin to. Si Isaiah Jackson naman, rookie contract noong twenty twenty-one. Kinuha rin ng Pacers yung team option this year. Si Jarace Walker naman mga tol, eto eight pick to ng Wizards noong twenty twenty-three tapos itinrade sa Pacers. Team option na siya next year. Si Jalen Smith naman, wala na sa Pacers to ha, nasa Chicago Bulls na to. Si Doug McDermott naman, unrestricted free agent to this season, hindi pa napapapirma. At eto bago mga tol, si Tatalino James Wiseman, ba excited ako dito ha. two years, four point eight million dollars ngayong July, pero team option naman next year. At yung ibang mga bangko na two-way contract, minimum contract, tsaka yung second round picks nila this year, wag na natin banggitin yung mga yon. So yung mga nawalang players sa kanila, isa lang si Jalen Smith lang. At yung mga bagong players nila, si Tatalino James Wiseman. Tapos yung payroll ng Indiana Pacers ngayong season, one hundred seventy-five million dollars. So malamang makita natin this season mga tol, yung mga starters nila, syempre kagaya pa rin ng last year, no? Tyrese Haliburton, Andrew Nembhard, Aaron Will Smith, Pascal Siakam, tsaka Tina Turner. Tapos yung mga pamalit nila, ganun din, tropa ni Kakashi, T J Hotdog McConnell, Ben Sheppard, Benedict Mathurin, Isaiah Jackson, Jarace Walker, tsaka Tatalino. So wala halos na bago mga tol eh, no? Napalitan lang ni Tatalino si Jalen Smith na pang dose naman sa rotation ng Pacers eh. At yung most likely na mangyayari dyan, syempre kagaya dati, si Tyrese Haliburton yung kadalas sa may hawak ng bola. At fast pace palagi yung laro ng Pacers, diba? Nagmamadali palagi ito mga to eh. Last year, twenty points, three point nine rebounds at ten point nine assists per game ha. Tapos thirty-six point four percent sa three points. Pero ang malupit dito ang mga tol, two point three turnovers per game lang to ha. Siya yung number one sa assist sa buong N B A last year at napakataas na four point seven assist to turnover ratio. Taas eh no? For comparison lang mga tol, mas mataas pa yan dati sa prime na Chris Paul as ni Rondo ng Clippers. Yung Lob City noon, naalala nyo ba? ten point seven assists per game siya doon at two point three turnovers per game din. Mas mataas pa yung last year ni Halle Berry mga tol eh, kasi Halle Berry ten point nine assists per game at two point three turnovers per game din eh oh. Eto nga, si Lolo Bron nga, eight point three assists per game at three point five turnovers per game, two point three assist to turnover ratio lang. So napakataas talaga ng four point seven eh no. Doble na kay Lolo Bron yun, two point three lang kay Lolo Bron eh. At twenty-four years old pa lang to mga tol ha. At siya na malamang yung maging next Reggie Miller ng Pacers, diba? Franchise player ng Pacers sa maraming taon. This year tingin ko mga tol, mas tataas pa actually yung stats nito eh. Baka siguro twenty-three hanggang twenty-five points per game no. At siguro eleven to twelve assists per game kasi ang galing nito eh. At malamang siya na yung papalit sa pwesto ni Chris Paul at ni Rondo bilang point guard. Tapos ito si Andrew Nembhard naman. Last year, nine point two points, two point one rebounds at four point one assists per game. Tapos thirty-five point seven percent naman sa three points. Pero ang malupit dito mga tol ha, noong playoffs nag-transform to. Ang galing eh no? Naging fourteen point nine points per game to, three point three rebounds at five point five assists per game. forty-eight point three percent pa sa three points, high pa taas. Lalo-lalo na no finals mga tol, thirty-two points to nung game three, twenty-four points nung game four. Talo nga lang sila sa Celtics. Eto mga tol, tong player na to, scorer talaga to eh, no? Inside-outside scorer to. Magaling pa sa mid-range to. At yun yung maganda talaga sa kanya eh, no? three points mid-range tsaka loob, magaling lahat eh. Three-way scorer talaga tong batang to. Last year mga tol, twenty-five minutes per game lang siya sa regular season. Pero nung playoffs na, pumalo to eh, no? thirty-two minutes per game na, so malamang thirty minutes per game na rin yan this season. At malamang siguro tataas na talaga yung points niyan. Magiging fifteen to twenty points per game na siguro to. Kaya binigyan siya ng three years contract ngayon July. Tapos si Aaron Will Smith naman last year, twelve point two points, three point eight rebounds at one point five assists per game. At forty-one point nine percent sa three points, sa taas no? Eto mga tol ang role nito, spot up shooter naman nito, corner guy to. Tapos four point six three point attempts per game, karamihan doon galing sa mga catch and shoot. Average lang naman to sa depensa mga tol eh, no? Pero sa Pacers kasi, mabilis yung laro nila, di ba? Ayun, nakakasabay naman to sa takbuhan. Bata pa nga kasi to, twenty-four pa lang to eh. Yun nga lang, nung finals, eto, lumamig to. Yung total niya sa finals mga tol sa three points ha, three out of sixteen lang sa three points, napakababa, nineteen percent lang. Kaya yun, na Taylor Swift tuloy sila. Yung expectation ko naman dito, same lang siguro last year mga tol kasi andyan si Halle Berry tsaka si Nembhard para sa Pacers. Sila yung mga playmaker tsaka scorer, diba? So malamang magiging catch and shoot pa rin to si Aaron Will Smith. Tapos ito naman si Pascal Siakam, ito paborito ko to eh. Last year nakakuha nila ito sa trade, diba? At sulit na sulit talaga to mga tol, nakumpleto bigla yung first team nila dahil dito eh. Tapos kapalit ito, puro bangko tsaka three first round picks lang. Last year sa Pacers mga tol ha, twenty-one point three points, seven point eight rebounds, three point seven assists, fifty-four point nine percent sa field goals, mataas. At thirty-eight point six percent sa three points, mataas din eh. Ang nakakatawa actually dyan mga tol, nung nasa Raptors pa siya, thirty-one point seven percent lang siya sa three points. Pero eto, paglipat ng Pacers, naging three pointer bigla, thirty-eight point six percent, ayos eh, no? Pero ito mga tol, tingin ko dito kay Pascal Siakam ha, sagad na talaga to eh. Hanggang ganyan na lang siguro yung stats niya. Unless na lang siguro kung bibigyan siya palagi ng Pacers sa poste kasi magaling siya dun eh. Pero ang maganda rito kay Siakam mga tol, masipag talaga to eh, no? At malakas talaga to dumepensa. Kaya nga lakas ng Raptors dati no nag-champion sila, puro defensive player yung kasama ni Android number two eh. Tapos si Tina Turner naman, six eleven na center to mga tol. Ito, shot blocker to, di ba? Pero parang medyo malambot lang ng konti. Last year, one point nine blocks per game siya. Pero mga tol, noong twenty twenty-two season, nag-average to three point five blocks per game. Ang taas eh. Last year, seventeen point one points, six point nine rebounds, one point three assists, at one point nine blocks per game nga. Tapos ito, meron dito tira sa three points mga tol eh, no? Kadalasan pa nga play nila, pick and pop yung ginagawa sa kanya eh. thirty-five point eight percent ng three points pumapasok last year. Ito mga tol, twenty-eight years old na to, no? Dapat peak na yung laro nito this year, no? Yung last two seasons niya sa Pacers, eighteen points tsaka seventeen points per game. Pero twenty-seven minutes per game lang yan mga tol ha. Siguro nga kasi ang ginagawa palagi ng Pacers, fast pace palagi, kaya mas mabilis talaga yung palitan nila ng tao. Pero all in all mga tol, decent na sentro talaga to, na shot blocker pa, meron pang tira sa three points. Tapos ito pa, isang paborito ko, yung tropa ni Kakashi, Sharingan. Last year mga tol, ang lakas ng chakra nito eh, no? eighty-two games ng laro, hindi umabsent kahit isang beses, walang palya. six man to ng Pacers mga tol ha, ten point three points, three point nine rebounds at one point assist per game. Pero ang malupit doon mga tol, fifty-seven point three percent sa field goals at forty point three percent sa three points, pareho mataas, no? Again mga tol, ito na naman, Pacers effect kasi yan. Sa Knicks dati mga tol, thirty-four point four percent lang siya sa three points. Pero pagdating sa Pacers, bigla naging three point at naging forty percent sa three points bigla eh. At ito, bagay na bagay talaga to sa Pacers mga tol kasi katandem niya, diba, sa off the bench, si T J Hotdog McConnell. Ang aga pa nga pinapasok to kadalasan, first quarter pa lang, kalahati pa lang, pinapasok na kaagad to eh, no? Maliksi at athletic na six eight na power forward para sa Pacers. Tingin ko mga tol, eto gagaling pa siguro to kasi twenty-six years old pa lang to eh. Pero kasi nasa starting five nila si Siakam, so malamang maging pamalit palagi yung pwesto niya. Tapos yung isa pang off the bench, eto si T J Hotdog McConnell, no? Ang palagi hyper na pamalit nilang point guard, ang bilis nito eh. Ang galing pa nito sumalaksak, meron pang outside shooting. Magaling din tumamasa mga tol ha, bagay na bagay talaga to sa laruan ng Pacers eh. Kasi ang nangyayari, pag pumasok yung bench nila, hindi nawawala talaga yung bilis ng laro nila eh, no? Yung tropa ni Kakashi tsaka ito si T J Hotdog McConnell, ang bilis pareho eh. Yun nga lang, thirty-two years old na to mga tol, so ewan na lang siguro kung hanggang kailan tatagal yung bilis nito. Last year, ten point two points, two point seven rebounds at five point five assists per game. fifty-five point six percent sa field goals, taas no? At forty point nine percent na sa three points, mataas din. Yan ang dahilan mga tol kung bakit ang Pacers bench, sila yung best bench ng N B A last year. forty-six point eight points per game yung nakakuha nila sa bench nila. Ito, kumpara natin sa Lakers, ha? Pang twenty-three yung bench nila, twenty-eight point four points per game lang yung bench nila eh. At yung Phoenix Suns naman, pang twenty-five yung bench, twenty-six point six points per game lang, bababa eh.
Tapos si Ben Sheppard naman, eto rookie nila to last year mga tol eh, no? four point four points, one point six rebounds at zero point nine assists per game. Mababa nga lang yung field goal percentage nito mga tol, thirty-nine percent lang sa field goals eh, at thirty-one point four percent lang sa three points. Pero naman, six six na shooting guard naman to mga tol. So kung meron man i-trade ng Pacers this season, malamang eto na yun eh. Pero ang pagkakaiba nito, meron tong depensa mga tol, perimeter defender nila to eh. At siguro, kailangan ma-improve pa niya yung three point shooting niya para maging legit na three and D player siya. Tapos ito naman, si Benedict Mathurin naman, pang third season na niya ngayon. At dati mga tol, six overall pick to sa draft ng twenty twenty-two. First season tsaka second season niya, halos parehas lang eh. sixteen point seven points yung first season at fourteen point five points naman nung second season. Kaya nga lang, bumaba yung three point shooting niya mga tol eh, no? thirty-seven percent ng first season, naging thirty-two point three percent na lang nung second season. At paminsan-minsan ginagawa nila itong first five mga tol eh, no? Pero tingin ko rito ha, mas bagay talaga siya off the bench kasi bagay si Andrew Nembhard nakasabay ni Halle Berry. Pero syempre naman, gagaling pa yan mga tol. twenty-two years old pa lang yan eh. Tatlong players ng Pacers off the bench, ten points pataas ang average, kaya lakas talaga ng bench nila eh. Tapos ito naman, si Jarace Walker naman, tingin ko mga tol, ito sinasayang ng Pacers to eh. eight pick to last year mga tol ha. Pero mas nagamit pa nila si Nembhard na thirty-first pick ng twenty twenty-two. Medyo undersized nga lang to na power forward mga tol kasi six seven lang to eh, no? So meron sigurong possibility na makasama to kung mag-trade ng Pacers this year para makakuha sila ng ibang player. Tapos si Isaiah Jackson naman, ang pamalit nilang sentro. Medyo undersized nga lang to mga tol eh, no? Kasi six nine lang to eh. Pero maganda yung mobility nito, mabilis to, athletic pa, tsaka shot blocker pa. Last year, six point four points, four rebounds at zero point eight assists per game. Pero one block per game to mga tol ha, kahit na twelve point eight minutes per game lang siya. Tingin ko mga tol, ito, mag-i-stay pa to na matagal sa Pacers bilang backup center nila. Pero malamang ganyan din yung maging stats niya this year. At yung bago nilang player, eto si Tata Lino. Malamang insurance center lang to mga tol eh, no? O kaya project player lang. Pero excited talaga ako dito kasi fast pace ang Pacers mga tol. Baka dito bumagay yung skills nito eh. Ang dating second overall pick ng <laughs> Warriors na hindi nakapasok sa playoffs last year, laglag. Ngayon yung sabihin, napunta to sa Detroit mga tol ha. six eleven to, tapos twenty-three years old pa lang, bata pa. Last year, seven point one points, five point three rebounds at zero point nine assists per game sa Pistons. Tapos seventeen minutes siya naglalaro doon kada game, pero dito malabong bigyan siya ng Pacers na ganun kahaba. Siguro ten minutes per game, mataas na yun eh. Tapos tataas lang yan siguro kung maganda palagi nilalaro niya. So yun no, tingin ko mga tol, this year ang Pacers hindi yan magbabago. High scoring, fast pace, mabilis yung rotation ng tao. At yung bench nila, yan pa rin yung the best sa buong N B A. At simple na palaging ginagawa ng plays no, puro pick and roll lang halos eh. Ang maganda kasi sa Pacers mga tol, talagang naniniwala sila sa abilidad ni Halle Berry na tama naman kasi nga four point seven assist turnover ratio, taas-taas eh no. Kung naalala niya mga tol, meron ilang pagkakataon dapat panalo pa nga sila sa Celtics, diba? Game one tsaka Game three, angat sila dun eh. Kung nakakuha nila siguro yun tapos hindi na-injure si Halle Berry, may chance talaga manalo sila sa Celtics, kaso lang minalas talaga eh. At kagaya ng Celtics, halos walang binago ang Pacers sa roster nila this season. So malamang yung game plan nila hindi rin magbago. Pero mahina talaga sila sa depensa, pero bumabawi naman sila sa scoring. So tingin ko, pwedeng malayo uli marating ng Pacers sa playoffs this season. Posible siguro umabot na naman sila sa East Finals eh. Aabot lang sa finals yan kung sakaling maghalimaw na talaga ng todong-todo si Halle Berry. Siguro twenty-five points tsaka twelve assists per game, papasok sa finals yan eh. O ano pang himagas, maglege mga hater ng Pacers.